Magandang hapon, mga kababoy. Papakita pala natin yung mga koleksyon kong pera nga pala, mga kababoy. Meron dito yung iba't ibang pera noon, 1945 at 1944. At syempre, unahin muna natin tong sa United States of America. Yan nga pala, ito nga pala, mga kababoy, ay 1979 Liberty. At ito nga pala yung likod, quarter dollar, mga kababoy. At ito yung 1994 nila, mga kababoy. Yan nga pala yung likod niya, mga kababoy. 5 cents. At ito yung isa naman, mga kababoy, 2005. Liberty din ito, mga kababoy. Yan nga yung likod niya, 5 cents. United States of America. Ito pa yung isa, mga kababoy. 2001. 1 cents nga pala yan, mga kababoy. Hindi ko na i-describe, mga kababoy, yung iba kasi mahirap, hindi ako marunong nito. Yan nga pala yung mga koleksyon ko, mga kababoy. Meron pa tayong kilapu-lapu. So, ayun nga, mga kababoy, salamat. Please follow, like, and share, mga kababoy.